Sa pagsasagawa ng teen housemates ng kanilang fourth lucky task, kapansin-pansin ang pagiging agresibo ni Marco.
Stop! Chill. Listen sometimes, okay?
Dahil dito, hindi niya sinasadyang masaktan ang kasama niyang piloto na si Yong.
Grabe si Marco eh.
Dito, dito.
Wait lang eh. Paano mag-isa?
Grabe, agi mong trabaho.
I'm trying to do my best. Because nung nalaman ng mami ko na kinuha niyo po ako, for the first time, sabi niya sa akin, "I'm proud of you."
Pero sa huli, nagkausap naman ang dalawa.
I'm so sorry for kanina, ha? So sorry, Yong. Sorry talaga. Sorry, man. Sorry talaga.
Huwag alala eh. Hindi ako nahanap
I don't want to hurt you. Promise.
Hanggang sa kanilang pagkain, si Marco patuloy na bumabawi sa mga kasama, lalo na kay Yong.
Benech, say stop, okay? Yeah.
Heaven.
Sorry para
Oh my God!
Paglagay niya po ng kanin sa akin po, inulit niya po yung sorry niya. Sorry talaga yung sa ginawa ko kanina. Sabi ko po, oh, okay lang.
Mas madami. It reminds me about when I was dragging
Thank you, Marco. Mwah, mwah, mwah.
Bago matulog, ang girls pinag-uusapan pa rin sina Marco at Yong.
Feel ko naman parang hindi naman sinasadya ni Marco yung nangyari. Nadala na ng init ng ulo yun. Alam mo, nag-aano na nga si Yong eh. Iniisip niya na sa sarili niya, ano bang ginawa niya mali? Bait niya kasi.
Hindi ako sanay, kuya, sa ano, galit na ano, tao. Hindi po <laughs> akong masyadong nag-aaway po.
Nung hinila ni Marco, tapos na ano siya, tinanggal niya, sabi niya, ikaw na lang mag-isa. Pero nakangiti pa rin siya.
Hindi, ayaw niyang magalit. Ayaw niya ng gulo.
Ano din po sa akin yung tatay ko po. Ganon din po siya ng bata pa siya. Hindi naman kinakabuti yung away po.